Nako, may sunog ata. Laking daming usok. Nako, mabilis ang usok oh. Saan banda ba yan? Sa harap ng landmark. Sa harap ng Trinoma. Sa usok. Dito ako ngayon sa EDSA between GMA and Quezon Avenue. At napansin ko doon sa North Avenue Station, ang lakas ng usok. Baka siguro may sunog. Oh. Maging mag-traffic yan diyan. Kung puntahan natin, makita ko sa inyo kung saan ako. Ito yung lugar. National Irrigation Administration. Ang katabi ay DPWH. At ito yung GMA MRT Station. Okay, meron natin. Tuloy-tuloy pa rin ang usok. Ayun, marami nang nag-response na mga bombero. Pwede nating puntahan kung ano talaga yan. Okay. Let's go. Baba muna tayo dito sa overpass. Mahabang overpass. Ayun, haba ng overpass, oh. Grabe. Tayo sa may heart of Quezon City. Tuloy-tuloy pa rin yung usok doon. Let's see ano talagang mayroon doon. Ito pala yung mga building sa harap ng ito DPWH. Katabi ito ng GMA. Ito yung Victoria Towers dito sa EDSA. Oh guys, masyadong malayo yung lakarin natin para makita natin kung ano talaga yung source ng usok na yan. Siguro mga 1 kilometer ang ating lakarin. Di bali na. Medyo talagang malayo yung natural na yung usok na yon. Bali, tutuloy pa natin lakarin.
Malapit na tayo sa Centris. Palagay ko hindi na kayaning lakarin pa yon kasi nawawala na yung usok eh. Palagay ko fire out na. Centris Eton. Ito tayo ngayon sa Eton Centris. Dito ay maraming mga call center. Ang ganda yung ginawa ng MMDA. Naglagay sila ng mga hanging plants. Oh, ganda. Hanggang sa dulo ito. Papunta sa Quezon Avenue. Guys, may nag-response na ng mga bumbero. Ito, oh. Ewan ko kung maabutan pa nila yung sunog na yan. Parang konti na lang eh. Oh. Ano niyo, padaanin niyo. Yun na guys, nagka-traffic na sa may overpass. Kasi nakatatingan na ang mga fire truck para pagsugpo sa sunog naganap dito sa Quezon City. Tuloy-tuloy pa rin ang naturang usok. Lapit na tayo sa Quezon Avenue MRT Station. Na-traffic na. Halos hindi na makausad ang mga sasakyan dahil sa sunog na yon. Dito sa Quezon City, sentro ng Quezon City. Dito naman sa Eton Centris, tahimik. Ayan. Sa tapat na tayo ng train station, Quezon Avenue. Makita nyo ang mataas na building. Siguro mga 80 stories. Ayun, makapal na ang usok sa unahan, hindi pa rin napula. Guys, malapit na tayo sa naturang sunog na yan. Hindi ko alam kung talagang pwede nating lapitan. Sige lang, lakad lang tayo. Ano na, padami na mga fire truck na dumating. Oh, may dumating pa. Oh. Yes guys, tatawid tayo sa overpass para maaninag natin. Dito tayo sa may overpass para makuha natin ang picture or video. Medyo malayo pa. Akyatin pa natin itong overpass.
Oh. Ayun, traffic, traffic! Quezon City! Woo! Oh, ito, maliit na fire truck. Nag-responde. Yun po ang location ng sunog dito sa Quezon City. Katabi ng mataas na building. Makapal na kapal ang usok. Baka hindi rin tayo makalapit. Ha?
Lapit lang sa EDSA.
Oh, gilid lang. Anong building yan? Oh. Guys, ipakita ko sa inyo yung Avida Towers dito sa Quezon City. Alam niyo ang Quezon City, isang booming city in the Philippines. Ah, ito yung Avida Towers. Ayan, maraming mga building. At yan ang subway station sa Quezon Ave. Inumpisa na po ang subway station dito sa Quezon City. Ayun. Lakarin pa natin konti. There we go. Oh, wow. Mapula kayong usok na yan. Ang laki na. Lalong lumaki ang sunog na yan. Ito. Oh, umulbo na. Baka kakalat pa yan sa tabing building. Okay guys, lakarin pa natin konti. Ito na naman, ang daming mga fire truck. Ano marating? Ayun. Malaki to, malaki. Malaki fire truck. Okay. Let's go live. So guys, malapit na tayo. Tayo naglalakad. Ito po yung Avida Towers. Mga condominium, offices, buildings. At ang corner ay ang ginagawang subway station. Ayan na. Walk, let's walk. Malalapitan na natin. Usok na yan. Hindi pa rin siya na pula, no? Tuloy-tuloy pa rin.
Palapit na tayo ng palapit sa nasunugan. May mga building dito sa Avida Towers. Oh, pati yung bagong Solaire na balot na rin ng usok. Dito tayo sa tapat ng Avida Towers Vita. Yeah.
So it's like
Wow. Ganda ng mga buildings. Oh, guys, kung kayo ay may pambili ng condominium, mas maganda rin dito bumili sa Vertis North. Ayan, Avida Towers Sala. Oh. Ganda ng mga buildings dito. Oh. Oh guys, we are very close to the nasunugan. Oh, ganda maglakad pala dito. Oh. Talo Makati dito. Very close na tayo sa sunugan. Lakarin pa natin ng konti. Ayan. Pa nagkuha ng mga picture-picture. Okay. Tayo iakyat dyan sa overpass. Guys, ito na ang area sa nasunugan. Nakapila lahat ng mga fire truck. Hindi nila malapitan. Ayun. Ito pala ang bagong Solaire. Ayan. Ito ay magbubukas sa May 25. Dito po sa Quezon City. Okay. Eh, medyo distance lang tayo. Ayan, nakapila ang daming fire truck. Meron pang bagong dumating. Ayan, nagmadali. Wala naman siyang mapasukan. Ayun. Parang townhouse ata yan. Ayan na. Dito na tayo sa area na sunugan dito sa Quezon City. Ayan. Ang datingan ng maraming bumbero.
Kaya naman ni tango ba dito mga anak? Ano ni tangi?
Suot na sila kagad, oh. Palagay ko, pabrika yan. O townhouse. O baka warehouse. Warehouse. Anong lugar yan? No? Anong area yan?
Ano po? Ano yung bilang tawag?
Factory ba yan o warehouse?
Dan.
<laughs>
Basta po.
Ba tayo? Doon tayo sa may lakad tayo ron. Quezon City. Balot ng usok doon sa kabilang side. Ayan. Malamang isang factory yan or warehouse. Sana hindi yan tatawid yung sunog na yan dito sa kabilang side. Bagong-bago pa naman itong Solaire. Sayang. Okay guys, tapang-tapat na talaga tayo sa nasunugan. At marami pang dumarating na fire truck, bumbero. Ito yung nasunugan eh, tapat lang talaga sa bagong tinayong Solaire. Yung kitang-kita ninyo yung bumbero. Ito yung bahay na medyo kahoy siya. Yung natupok. Luma siya townhouse. Pero baka walang nakatira. Sa sobrang init, lumiyab. Ayun, tapat lang talaga to sa bagong tinayong Solaire dito sa Quezon City. Solaire Resort Hotel. Ayan. Kahit na ano na yung apoy, marami pa rin dumadating na bumbero. Ayan. Responde.
Palagay ko pag natupok na yan, eh, demolish na yan. At patatayuan na rin ng bagong building yan. Kasi dito, sa area na to, commercial, puro mabago ng building. Ano, parang nasa Amerika ka na. You looks like in USA. Ayan. Ayan, wala na. Konti na lang usok. Ibig sabihin, wala na. Patay na yung apoy. Thank you guys for watching. Please comments, like, and subscribe.